What's up mga kalodi? Welcome back sa mga viewers natin at subscribers natin dyan sa anumang panig ng mundo. Mag-ingat po tayo palagi mga kalodi dahil may bagyo. Dito po ako ngayon sa tabi ng Dalampasigan sa may Dapitan City mga kalodi, kung saan meron po tayong nakita na napadpad na bangka na mangingisda mga kalodi. Itong bangka na ito mga kalodi ay mula po sa Laoy, Ulingan, Dipolog City. Katabi lang po ng city ng Dapitan. Di po alam namin kung meron pong tao na dala nito kasi bangka na lang po ang nakita namin dito.
Pero makina oh.
At meron pang makina. Wala naman pong lambat, mga ano lang, mga tansi lang ng mga para pang pangangawil, malaking isda.
Oh,
Sirang-sira na po siya mga kalodi dahil sa alon.
sakay ka ani.
Dahil malaki pong alon dahil sa bagyo mga kalodi. Kung meron mang na tao na nadala nito, kung saan man siya ngayon, sana po ay safe siya, at kung wala naman, mas mabuti po mga kalodi.
Di na ba rin tao?
Pero yung bangka niya ay sirang-sira na talaga.
Tsura.
Yung kasko na lang ang pwede mapakinabangan. Pinicturan ko po siya mga kalodi para ma-share ko siya sa Facebook page natin para kung sakaling may nakakilala dito na mga tao na kakilala din natin sa Facebook, sana po ay matuntun. Yung kanyang makina mga kalodi ay Kingston po, kulay pula. Kung sino mang may kakilala nito sa taga-Ulingan, Dipolog City, Laoy. Yan.
Ito makina ha.
So yan, wasak na wasak po siya talaga mga kalodi, no? Sirang-sira na po. Tingnan ko siya sa kabila para makita ko po yung pangalan ng bangka mga kalodi. Para makita talaga nila kung kanino talagang bangka to.
Ngalo.
Sana talaga mga kalodi no, na wala talagang tao na nadala nito. Kasi kung meron, sus ko, kawawa talaga mga kalodi. Hindi natin alam kung buhay pa siya. Kaya hindi talaga biro ang buhay bilang isang mangingisda talaga mga kalodi, no. Tulad nito ngayon na nangyari mga kalodi. Dito sa province po ng Zamboanga del Norte ngayon, marami pong nawawala na mangingisda dahil sa bagyo. Yung iba nakita na, pero yung iba mga kalodi ay hindi pa talaga. Dahil sa malaking alon, hindi pa pwede makapunta ng laot para maghanap.
Masuga gani ba yun? Ano masugaan?
Yung kanyang location po mga kalodi ay dito po siya sa tapat talaga ng Gloria de Dapitan sa may Boulevard. Dito po siya napadpad. Yung mga gamit niya andun po sa ibabaw ng Boulevard mga kalodi. Yung mga foam at saka pataw na para pangisda. Meron ding battery mga kalodi, dalawang battery po siya. Yan, malaki at saka maliit. Para sa ilaw siguro to mga kalodi, no.
Ah, okay ba? Ay, kuan. Pagkuha. Battery parehas sa tuwa. Pataw-pataw dahil niyo kay kuan man. Ako picture mo ko dyan sa
Mga kalodi, lumabas na si Haring Araw. Pero hindi pa yan todo na labas talaga. Kasi bukas, lalakas pa yung alon.
7 feet po ang laki ng alon mga kalodi. So yun mga bata, tatlong mga bata. Tinulungan ako dito sa aking bangka, pataas dun konti. Kasi dito yun kanina. Ayun. Pataas na, safe na safe na yan yung bangka ko mga kalodi. Hindi yan nabutan ng tubig, sana hindi na. Right no? Yung bangka doon mga kalodi no, yung binidyohan ko kanina. Taga ano na do, Ulingan, Laoy. Post ko yun sa Facebook para kung may sakaling na nakilala ng bangka na yun, matuntun na dyan. Kung kasi yung pamilya mga yan, mga kalodi siguro naghanap na. Sana yung may-ari niyan hindi na ano na dala sa kanyang bangka, sana isip. So, i-pray natin yan mga kalodi no, sana isip yung may-ari. Right po mga kalodi. So itong bangka na to mga kalodi oh, dito yun kanina, naabutan talaga dito ng alon. Tambakan ng ano, buhangin. Doon taas na lahat. Dito doon.